Oo.
Wala 10 daw, Toy.
Oo, wala.
Lalo ko lang sa isda. Sa iba pag may gulay ay.
Oo. Bibigyan pati kita kamatis, ang dami doon. Mamuti ka kamatis. Doon sa labak, mamaya, kukuha lang kita. Nakaparada ba ang motor mo saan? Tabi. Aba baka may dumaan di sidecar. <laughs> Yung tapang mo, ako natatakot na pati sa iyo ay.
Ay, puta ka na.
Oh, awakin ka, babi oh. At na, tari di na ilagay ho ang ano, ang kamatis doon sa kabilang dulo.
Alin? Hmm? Mabubulok mo yan, kamatis mo.
Aba hindi, ayun ay sayang.
Ah.
Nung sa mga bata ang daming dala.
Hmm.
Ay palipas na ba Kuya Bobby?
Ah, oo.
Kaya sa akin ay bibigay ko na. Marami na nakakuha.
Hmm.
Palagay po ba saan?
Sa isda.
Ay tama-tama, kay namatisan.
Kinamatisan. Isda. Yun ang ating walang kalahating kilo ay.
Ano isdain?
Yung bang buraw.
Ay sarap.
Sariwa-sariwa ay kasi.
Ay ere nga talaga dapat.
Hmm.
Kasya na pare.
Ayos na yan.
Oh ay, manguha ka naman kamatis at libre naman ayun.
Ayos na yan. Ano ba marami niyang kakailangan man ang Ate Wilma mo eh.
Ay oo. Oh. Ay, lakad, sasamahan kita.
Kaya ako pati pumuntas dyan.
<laughs> Ay oo.
Mamaya ay sabihin naman ay si gano'n, nakita ko na akong kuha doon.
Nakuha ang kamatis.
Hmm.
Di na ako, babi.
Ano kahit may kasama ako makialam.
Ay oo. Piliin mo na lang yung mga nagsaano at yung iba sa baboy na ay.
Ah, oo.
Hindi naman totoo ano, maganda, uta mo.
Kaya nga, yan pati may mabubuhay diyan.
Oo, doon sa kabilang dulo ko, babi.
Mm.
Pinapalitan na ang pala yun pala, yung mga, kuhanin mo po yung mga nakakabit pa.
Oo.
Eh, dulo. Ikutin mo, ikot. Lahat pati ng gusto mo makuha, kuhain mo na. At ipamigay mo rin kung ikay sakaling gusto mo.
Ah, di, kukuha lang ako ng kauntian.
Mga bata mo, bigyan mo.
Wala diyan.
Yan.
Wala diyan, utoy.
Wala po ba? Ay, doon Kuya Babe, makapal-kapal yun, yung kabilang dulo.
Nasa ibas. Sa ibas, naroon sila.
Oo, yan ang panggamit ko ah, bay. Hindi ka naman masilan ata, ano?
Hindi ah.
Yan. Baka sabi.
Pagpag nga yun, hindi ka dapat nagsilan.
<laughs> Ay, siya nga.
Oo.
Maganda pati at yan ay hindi na naano ng spray at gawa na yan ay i-spray ko pa, hindi ako malulugi lang di yan.
May tutubo pa diyan.
Oo. Kuha, kuhanin mo na, Kuya Babe, yung makukuha mo.
Oo. Wala ko ng ilan din.
Oo, yan. Dami ah.
May ilan ay yan. Siya lang ang ano.
Ay, sa bagay. O, pag may hihingi pa naman aking bibigyan pa.
Oo. Bigyan mo sa iba. Para makinabang yung iba.
Pero naman,
Ay, kukuha din. Katamtaman lang ang magagamit.
ay kuha yung kahit yung medyo berde-berde na po at nang tumagal-tagal.
Ay ako tayo ganun din. Ako nakuha lang yung kaya ko lang ay ano.
Kaya nga eh. Kukuha ka eh, tapos maaksya din lang sa bahay mo.
Pag napara. Di sa iba na ano.
Sa iba na makinabang.
Siya nga yan. Yung lahat na po kababi. Ito. Ay talaga Arisa, hindi mas sa palengke naman sa hindi mas sa pag-ano ay ano.
Iya.
Yan. Yan. Oh. Kahit latin mo na pag ano, yung kumbaga kahit na may damihan mo na. Pasubrahan mo na. Ito yung nahinog ng kanya oh.
Aray, ang maganda oh.
Hala, dali.
Maganda kahit hilaw oh.
Dalihin mo na.
Anong itapalit mo din eh?
Meron na po, ampalaya.
Ang palaya.
Yung pag mahihingi pa yung sa anak ng Dano, papuntahin mo dito.
Oo.
Sumigaw lahat, baka habol aso. Oo.
Ito pag walang tao din, hindi mo lang ako nakita pumasok diyan.
Ay, oo. Sabi sisigaw lang at aso, ayos lang sa akin, baka aso ba?
Kahit magkakasamahan na ibang yan.
<laughs> Ay, oo. Kasi naman magsabi pati kung gusto, ano.
Oo.
Pahinga ako diyan. Ay siya nga, si Kawili ganun din.
Okay na ko.
Kahit araw-araw, kumbaga, kahit nadaan diyan, hindi.
Kahit nga ako kayo namumuti, kita mo ito daan ng lakad ba? Ayan.
Siya nga.
Tama na rin, ito.
Ay, isa po ba yan, oh. O, kababi, dagdagi, oh.
Ano ba yan?
Abay.
Ano ayos na rin?
Ampalaya. Araw-araw ko pa rin ba sa poultry?
Oo ah.
Ako hindi makakuha doon ng ipot ay at gawa na ako magdi-deliver galing Batangas.
Ay pala ay. Salamat din ito eh.
Oo, hala, hindi pati at gawa ng doon na nasanay.
Ay, naglara eh.
Ya, kuha. Gusto mo ayo?
Wala isang hinog.
Oo, wala, kuha.
Sa isda.
Ay, tama. Lara ba ang gusto mo? Ano, may Lara din yan, oh.
Ari ah, lara, ari ah.
Ay, hindi ang Lara, ari.
Lara tilos.
Ay, ari, bell pepper yun, oh.
Yan ay kun ayan, iba yan.
Lara na ang tunay, ari.
Oo, yan ay pang kunay, pang kaldere, apritada yan.
Oo.
Ay tama rin isang ari.
Ay, hala ko, babi.
Lare.
Saka na lang ulit tayo mag-ano, dahil tayo araw-araw sama-sama yan, oh.
Iya.
Ikot-ikot lang naman ang tao, ano.
Iya.
Siya nga.
Sino ba nagmumotor mo? Parang wala nagmumotor.
Ay, hindi ko pa po pamumutor at gawa po ng magsusukal agad. Oo.
Kala ko yung inyong motor.
Ay, hindi po ko, babi, nasa kabila. Saka na lang ulit tayo sasama-sama pagka ano.
Iya.
Ay, siya po ba yan?
Ayos na rin, Toy. Tama na rin.
Ay, hala, salamat din sa iyo.
Salamat din rin, Toy.
Bakit napapakinabangan pati ang ano, kamatis.
Ay, kukuha ka ng marami. Maaksela sa iyo.
<laughs> Ay, di alam ko na sa iba, no?
Oo. Ito ko na sa iba.
Siya nga.
Makapakinabangan pa ng iba.
Mahigit walang dumaan motor, ah. Pumandi pag may sidecar, ay.
Ay.
Kasya naman baka pati, ano.
Kasya. Ay, sumayaw sila.
Ayun.
Ano ito?
Oh, ayos ako, babi.
Ayos na rin.
Hala, salamat po.
Oo, salamat din.
Pag may hihingi sabi mo sumigaw na lang at yung aso ay, ako nag-aalangan sa aso.
Oo.
Hala.
Yan po, tayo po ay nagpapasalamat din at kumbaga kahit papaano, wala tayong masasayang na gulay. Oh, yan, ayos po. Oh. Yung iba po, papamulutin pa natin dyan. Kung mapapansin yung mga pula-pula na yan, yan po ipapakain naman natin sa baboy. Oh. Kumbaga, iba't iba rin po ang ano ay, ang tao. Oh, yung side ni Kuya Bobby, yan po dati, madalas natin kasama. Ay na-reshuffle din po ba, naikot. Kumbaga, hindi tuloy-tuloy. Kaya po minsan, kung sino lang yung mga available, siya pwede nating isama. Tapos minsan, available sila. Wala naman tayong pang-upa, ay di hinto rin, ano po. Ganun po. Parang on call, pag dumating ang ating pang-upa, bana tayo ng pang-upa. Oh, yan, si Kuya Bobby. Sa isang banda po, sa isang side natin, iba't iba rin nga ang tao. Tamo, ang sabi niya, kukuhanin ko lang yung kaya ko. Meron ho namang iba na, ay yun po naman hindi ko na pinupuna. Yung ganun, di kanya-kanya diskarte nga yun. Ay, ayoko na makakasira ng diskarte ng iba. Ay. Kumbaga yung iba ay kinukuha ay parang sasabihin niya, napuna niya na baka sabihin may masayang lang. Ay di wala po naman yun sa akin. Kumbaga sa ganang akin naman, ako'y kumukuha din. Yung kaya lang, oh, yung para po sa akin, oh, di ito, ipamahagi din natin, kumbaga ganun. Oh, pag naparami, eh di para wala po bang masayang, oh, yun. Oh. Ang sabi niya, hindi man siya magbabahagi, ibahagi mo na sa iba. Yan, parang maganda, maganda po yung layunin. Oh. Napakaganda. Mm. Ayos naman, no. Kababahagi natin, yung ampalaya natin. Tuloy na rin ang kanyang garbot. Oh, oh. Nabunga na siya. Tama po. Salamat po. Oh. Tuloy ang bunga, oh. Yeah. Nasa sa atin na, oh. Diretso na ho, ari. Yan, para po sa mga manghihingi uli dito sa ating pong kapitbahay. Oh, may mga followers din po naman natin yan, yung mga nariyan. Diyan, basta paikot. Followers po. Ay di, pwede po kayong umano dito uli. Tumawag lang po at minsan na yung ating alaga diyan, ay di kumakahol nga po, ay baka hindi rin natin maiwasan na ano ba, na manghabol sila. Yan. Ayos na po, nakakataba po ng puso na may nabigyan tayo. At nang hindi na po ba masasayang, oh, mapapakinabangan pa ng iba. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan, si Kuya po pala ay bumili, tapos binigyan pa rin po natin. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.